Hello guys, ang hindi na tumagal yung ating saranggola guys. Uh, sumabit dyan sa itaas na puno guys. Nandito sa aking likod guys. Nandito tayo sa uh, palibot na ang paligid dito ay puro kahoy guys. Kaya nandito yung tipalag natin. Uh, pinagsusungkit ko doon sa bandang sa itaas guys. Kaya bumaba guys, dito na. Medyo masakit yung kamay natin guys kasi yung tansi natin isa ay nandyan pa sa itaas guys. Di pa ma ano, di pa makukuha yung tansi natin. Yung, yung ano natin, yung dipalayok natin guys, nandito na. Ah, nakaano na, nakuha na natin. Kaya tanggalin muna natin ito sa guys, tanggalin muna natin ito sa may parisukat guys. Kanina pa tong ano guys, kanina pa tong umaga guys, lumilipad. Pag uwi ko galing trabaho ay titingnan ko siya ay ano na, nandito na sa, nakasabit na sa punong kahoy. Pero mayroong ano guys, mayroong butas guys dito. Nabutas siya guys. Hindi ko alam kung bakit siya bumaba. Siguro oh, may daming butas guys. Uh, buhat ng sa mga sanga ng punong kahoy ay tumutusok-tusok sa kanyang ano, pabalat. Masama, masaklap talaga guys. Mabuti lang nakuha natin. Problema lang guys, yung tansi natin ay hindi pa natin makuha. Kasi yung isang tansi natin ginagamit sana na pang pang ano nito, pang kuha nito. Ginagawa, ginagamit natin panungkit eh sumabit sa malaking puno guys. Kaya hirap hirap anuhin. Hirap na hirap makuha. Hindi ko alam kung paano natin to kuhain, kuhain guys. Sinubukan ko kanina pang kanina pa kong hila ng hila dito sa aking tansi eh, hindi pa rin maano, hindi makuha. Hindi ko alam kung anong nangyari dito sa ating tansi. Sinubukan ko guys. So, uh, grabe. <coughs> Hindi makuha. <coughs> Kanina pa to hila na hila.
So guys, nakababa na. Susukitin lang natin guys kasi ano, malapit naman siya. Nakababa na guys yung tansi natin. Sukitin lang natin itong panungkit natin. Saan yung panungkit natin ito kanina? Mataas na, wala naman panungkit natin. Ito na guys, so panung sungkitin natin. Ito yung ano. Yan sa taas yung tansi natin guys. Sungkitin natin, kunin natin. Kusang bumaba raman na yung ano, yung nakaplupot na kahoy. Ito guys, nandito na. Yung ano, yung ano pa. Kunin natin yung ano, yung bato. Yung bato ba guys, ay nakalambitin yung bato. Ito yung bato. Ito guys, nakalambitin yung bato guys. Naman natin. Lulusan pa natin para makuha natin yung bato. Ito guys, gilagyan ko to yung ano guys, lagyan ko po na ito ng bat isang bato para yung yung tansin yung isa ay ma ano ma makasabit doon yung bato. Kaya lang problema lang guys ay dito siya sa ano eh, dito siya sa malaking sanga naka ano guys. Dito itong sanga. Kaya hinila ko. Yan puro ano guys, oh, may ano dito. May mga tama <laughs> sa nylon guys, sa, dahil sa hila ko bali-bali yung mga sanga-sanga. Ito sa tagal lang paghila ko guys, ito. Ito yun. <laughs> Nababali. Nabali yung ano guys. Eh, tanggalin na natin ito guys para umi, umuwi na tayo guys. Eh, kasi magpasun magsumundo pa ta, magsundo pa ta kay Prince at kay kay Dudong. Tanggalin muna natin to dito nakabuhol yung iba to. <laughs> Mabuti lang guys ay naagapan natin. Kasi ang taas yung guys, ang taas ng kahoy. Hindi talaga maano, maakyat.
Kaya nag hinila-hila ko lang guys hanggang hanggang lumuwag yung ano, hanggang lumuwag yung yung tansi guys. Hinila-hila ko lang para lumuwag yung tansi para yung taba na, yung saranggola natin ay makababa. Kaya kusa bumaba naman guys. Pero daming damage guys, maraming butas talaga. Nabutas, nabutas talaga guys. Okay lang yan guys. Uh, ma-repair pa man natin yan. Kanina pa itong umaga guys, pinalipad ko. Kaso lang ay hindi ko alam kung bakit dyan si sumabit guys. Siguro sa bigla lang siguro humina yung hangin. Katulad ng ano guys, katulad ng sa aking isang kuan guys. Isang guryon tong yung Chicago Bulls natin. Ganon din ang kahinatan guys. Uh, bumagsak siya. Wala namang damage guys. Kaso siguro uh, bigla siguro nawala yung hangin. Yung hangin ngayon guys ay dito sa amin ay pabugso-bugso talaga yung hangin na sa amin. Hindi permanent, hindi palaging malakas. Minsan yan ay humina, minsan ay mawala. Yung tinatawag natin ay pabugso-bugso talaga. Ito ay, salamat guys ay nakuha na natin yung ating tansi. Isa guys ay hindi pa natin napulon. Pulunin natin doon guys. Guys, yung isa. Ang layo na dito guys. Ang layo na to sa aking paliparan guys. Yung binagsakan ng ating di palayok, medyo malayo na to sa aking ating paliparan. Banda doon, doon pa yung paliparan natin namin. Ay, yung isa naman guys, yung pulunin natin guys kasi puntahan natin si Prince guys. Ito na, salamat guys na na recover natin yung ating ano, na recover natin yung di palayok natin. Nandito tayo sa gitna ng kahuyan. At ito naman guys, pulunin natin tong isa. Yung nylon rope nito ay ating pupulunin. Mga dito na guys, nakasabit. Puntahan natin yung pulunan para mapulo natin at mauwi na to. Nandyan, ito yan, yan ang bahay ni Limanos guys. Diyan yung bahay niya. Yan, yan bahay ni Dong. Hindi pa siya naka nakauwi diyan. Dito mana, dito muna tayo ilagay guys. Kasi <clears throat> walang tao dito. Kasi may trabaho yung mga tao diyan. Kunin muna natin yung pulunan yung sa nylon rope para mapulo natin at maiuwi na natin. Dito guys, ang layo-layo pa. Doon banda guys yung paliparan namin. Tapos dyan siya bumagsak sa itaas ng punong kahoy. Ito guys, naka, ito na yan, ito guys. Ito yung pulunan guys. Banda dito, doon yung paliparan natin. Ito yung pulunan. Magpulo na tayo guys kasi ito. Ito yung pulunan guys, ito. Kita niyo yung pulunan. Pulunan natin to.
Malakas pa rin ang hangin guys, pero ano, hindi ko alam kung bakit bumagsak yung guryon natin. Siguro sa ano, sa lakas ba ng hangin o hindi ba kinaya niya, di ko alam kung ano. Kaya hindi, wala tayo dito. Bagsak bagsak niya guys, wala, hindi tayo nakakita kung paano uh, kung paano bumagsak. Yung hangin naman guys ay paiba-ibang direksyon guys. Kanina ay banda doon ang hangin, ngayon naman ay dito. Hindi ko alam. Kasi paiba-iba yung direksyon yung hangin to sa amin. Yung kalamitan naman ay banda doon yung hangin. Ngayon ay dito mabanda naman. Hindi ko alam kung saan ba. So okay lang guys, nakuha naman natin yung saranggola natin, oh. Ay magre-repair naman tayo. At gumawa naman tayo ng bago guys. Sanay naman to guys, yung dipalike natin guys, uh, ano na yan. Sanay na yan sa malakas na hangin. Hindi ko alam kung bakit talaga bumagsak. Hindi ko alam guys, bakit bumagsak siya. Okay guys, thank you for watching guys. Uh, tatapusin ko lang to pag ano, tapulis, tapusin ko lang to pag pulon para makauwi na tayo at makapalipad tayo ulit ng ating saranggola. Okay guys, thank you, bye bye and God bless and more power. Don't forget subscribe mga kasaranggolan din dyan.